Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sa iyo lamang iikot ang buhay niya? Kahit gaano ka pa kalayo sa kanya, ay ikaw at ikaw lamang ang pakakamahalin niya. Yung masisiguro mo talaga na ikaw lang palagi ang magiging first priority niya. Kaya panuorin at gawin lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang actual photo niya o di kaya yung cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakatitigan mo lamang ito ng maigi. At kung actual photo ang ginamit mo sa ritual ay hawakan mo lamang ito. Kung cellphone mo na may larawan niya, ay itouch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa akin lamang iikot ang buhay mo. At ako palagi ang first priority at habang buhay na mamahalin mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Kung gusto mong dagdagan ng hiling, kung anong gusto mo pang hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo, ay pwede mong gawin ito. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At gawin itong ritual three times a week sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong habang buhay, ikaw lamang ang mamahalin niya at ikaw lang palagi ang first priority niya. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.